Sa isinagawang fourth Quarter National Simultaneous Earthquake Drill twenty twenty-five sa buong bansa kahapon November six, hindi nagpahuli rito ang probinsya ng Pangasinan. Sa bayan ng Manaoag, pinangunahan ni Mayor Jeremy Rosario ang drill na layong maihanda ang publiko sa pagtama ng lindol. Nakiisa rin dito ang mga estudyante at mga guro ng Manaoag National High School, Lipit Elementary School at Lipit National High School sa pangunguna ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa bayan ng Manaoag, maayos na naisagawa ang mga simulation ng duck, cover and hold. Lumahok din sa nasabing drill ang mga kawani ng Municipal Health Office, Bureau of Fire Protection at Manaoag Police Station upang matiyak ang mabilis na pagtugon sa oras ng panganib. Pinangunahan at inobserbahan naman ng Pangasinan second P M F C ang earthquake drill ng mga mag-aaral sa Carmen Elementary School sa bayan ng Rosales. Nasubok naman ang katatagan at kaalaman ng M D R R M O ng bayan ng San Jacinto pagdating sa pag-rescue at extraction ng mga sugatang pasyente. Napaduck, cover and hold naman ng mga estudyante sa bayan ng Santo Tomas kasabay ng earthquake drill. Nasubok din ang pagresponde ng Dagupan P N P sa mga sugatan. Nasubok din ang pagiging alerto ng mga kinatawan ng Villasis B F P sa isinagawang drill. Sa pamamagitan ng mga ganitong aktibidad, napapatibay ang koordinasyon ng mga lokal at national na mga ahensya. Patuloy namang ipinatutupad ng pamahalaang lokal ang mga programa sa Disaster Risk Reduction and Management upang matiyak ang kaligtasan ng bawat residente. Valerie Desmaya, R N G News.